Alam nyo ba mga kaibon, na maganda magbigay tayo ng uling para sa mga alaga nating ibon? Dahil ito ay nakakatulong sa kanila upang ibigay yung supplement o first aid, at ito yung mga dahilan mga kaibon kung bakit tayo nagbibigay ng uling or ng charcoal sa ating mga alagang ibon. So una mga kaibon ay nakakatulong to para palinisin yung tiyan ng ating alagang ibon, or ito yung tinatawag natin detox para sa kanila. So nakakatulong to mga kaibon na sumipsip ng mga toxin or lason na naiinom or nakakain ng alaga nating ibon. So pangalawa, nakakatulong naman to sa pantulong sa pagtunaw ng mga nakakain nila kaibon. So nakakatulong din to mga kaibon para hindi masyadong maamoy or mabaho yung mga tae nila or dumi nila. So ikatlo, uh, nakakuha din sila dito ng source ng trace minerals. So kahit konti lang, may laman itong mineral na pwedeng makatulong sa kalusugan ng mga ibon. So pang-apat mga kaibon ay natural beak cleaner kung tawagin. Kung minsan ginagamit ng ibon to para pakinisin yung tuka nila habang kinakagat-kagat nila yung uling kaibon. At ganun din mga kaibon, paalala lang, hindi dapat sobra or palagi tayo nagbibigay sa mga alaga nating ibon. Kasi sabi nga nila, lahat ng sobra kaibon ay nakakasama, nakakasama din yan para sa kanila. Kasi baka minsan ay magiging sagabal sa pag-absorb ng mga nutrients na kinakain na din nila mga kaibon. So yun lang. Thank you ulit mga